Okay na nga din yung sa atin kaysa yung ganyan na madaming tao.
Oo.
Solo natin si Chansey kanina.
Oo.
Nakita ko na yung mga yan eh.
Ayan.
Mm-hmm. Yan, naligo sila with the elephants. Literal na naligo.
Ah, ayoko dumi yung tubig.
Yan, may mga costume pa sila, oh. There are.
Dahil iikot mo yung camera dahil.
Ayan. Puro mga foreigner. Mm. Also on the other side.
Nambabasa yung mga loko.
Pasaway!
Talagang sinadya yun?
<laughs> Oo.
Loko.
<laughs> Loko yun. Ah.
Ah, taway.
Yan, daming elephants dito. Yan, wala na. Basa na din kami, oh. Yung isang ayaw mabasa dyan, nabasa din.
Amoy, elepante dahil. Mag-enjoy sila mo.
<laughs> Ang lamig kayo din.
Hindi, oh.
Uy, ma.
Hindi, kaya ko yan, day. I can balance <laughs> naman, day.
Ma, ikaw talaga hindi kita kilala, ha?
Kaya,
Kapag may nangyari sa'yo dyan.
hindi na. Pag natuwa, day. Hindi ka naman, mababaw lang yan, day.
Kahit na. Kung nauntog ka sa bato,
Pwede ko kayong habulin. <laughs>
pasaway yung isa kanina. <laughs>
Binuhos talaga sa atin yun?
Oo, saktong-sakto eh.
Sira ulo.
Mamaya, panood din. Nakuha ko sa video yun. Hmm. Stop ko muna.
Nasaan na yung ano, nandun na siguro na
Yan. Madami kaming mga kasabay.
tsinelas ko baka maano.
I wanna try also, but walang extra eh.
Tinuturuan na. Ah, sila lang ayaw na.
Mm. Nakaka